Saan na kayo si Utol?
O, tol.
Di ba tol, maganda yung nasa palengke kanina, yung nagtitinda ng kukum lemon ba yun?
Oh, maganda siya, pero hindi niya ako madadala sa ganda niya para lang bumili ako ng tinitinda niya. Hindi niya ako maga, maano, madadala sa mga pag ganun-ganun niya. Lumang ano na yan, lumang diskarte na yan.
Sus, maniwala sa'yo. Maganda nun, baka nga nakarami ka pang bili eh.
Oo nga. Dumaan lang ako doon.
We,
Pakialam ko sa tinda-tinda niya.
o ano yan?
Saan? Ha?
Oo.
Sa akin yan.
Maniwala, eh, hawak-hawak mo.
Pakialam ko dyan.
Pakialam daw, yak mangiinumin na nga.
Baka may ano lang dyan. O baka sa'yo. Baka binili mo. Di ba nga magkasama tayo kanina sa palengke?
O, tignan mo, napunta pa sa akin.
Ang dami sa ano mo. Hindi niya ako madadala sa mga pag ganun-ganun niya.
Talaga, mamatay?
Oo. Kunin. Ah, hindi. Basta wag mong kunin.
Anong wag mong kunin?
Kaya ano yan?
Kanino?
Huwag maingay.
Okay, Tam. Sabi ko na sa'yo yan eh. Tsura mong yan.